Ang Levitico chapter 5 verse 5 ay nagsasabi na kung magkasala ang sino man sa alinmang paraang nabanggit, dapat niyang ipahayag ang kanyang kasalanan, at ito ang pag-amin ng kasalanan. Ang talata ay nagsasaad na kung ang isang tao ay napagtanto na nagkasala siya sa alinman sa mga bagay na nabanggit sa mga talata verse 1 to 4, dapat niyang aminin ang kanyang kasalanan. At ito ang mga halimbawa ng kasalanan. Ang mga kasalanang tinutukoy sa Levitico chapter 5 verse 1 to 4 ay ang mga sumusunod. Una, hindi pagsasalita ng katotohanan kapag narinig ang isang paratang. Pangalawa, hindi sinasadyang paghawak sa isang bagay na marumi. Pangatlo, hindi sinasadyang paggawa ng isang sumpa. At ito naman, ang pagpapatawad at pagtubos. Ang pag-amin ng kasalanan ay mahalaga para sa pagpapatawad. Ang verses 6 ay nagsasabi na ang isang tao ay dapat mag-alay ng isang kordero o kambing bilang handog dahil sa kanyang kasalanan. Ang handog na ito ay kumakatawan sa pagtubos para sa kanyang pagkakamali. Ang Levitico chapter 5 verse 5 ay nagpapaalala sa atin na ang pag-amin ng kasalanan ay mahalaga para sa pagpapatawad at pagpapanumbalik ng ating relasyon sa Diyos. Hallelujah. Thanks God. Purihin ang Diyos. Amen.